Ayun, dito na naman ako sa ano, sa fish pond ng aking tiyuhin. Sama ko yung dalawang pamangkin, no. Shout out. <laughs> Nahihiya. <laughs> Yun, bale magpi-field test ako ngayon ng ano, ng lure. So dalawa yung tetesting ko na lure. Itong isang uh, Texas rig bang tawag dito. Tapos yung isa yung frog lure na ano, na frog lure. Ito. Yan. Yan. Frog lure yan. Titingnan ko lang kung kung alin yung mas effective dito sa mga to. So, yung frog lure ay tatlong kulay, dilaw, pink, tapos green. Yung paddle tail na soft bait ay ano lang, green lang. So, unahin ko yung paddle tail. Diyan muna yan. Yan, gamit ko ay yung ano, yung nahulog ko na Shimano Sahara at saka Gasak na ultralight. Tapos yung aking uh, line ay eight pounds, leader line ko ay ten pounds. Game na ba kayo?
Game.
Makakahuli ba ako? Hindi.
Makakahuli po.
Yun, yan ang gusto ko. <laughs> Game na, game na. Game na. So, ano, ah, uh, anong tawag dito? Padded tail. May buhok pa eh. First cast. Oh, layo. Ganda. Yari. Ah, napakabisa. Napaka-effective. First cast. Yari agad. <laughs> Hanep. Napaka-effective. Wala pang one minute. <laughs> Yari agad. So bale ito, hindi ko na i-release to kasi nakausap ko si Tito. Huwag ko daw i-release at uh, pupulutahanin nila. So di natin to i-release. Ikikip natin to. Yari oh, grabe. Napaka-effective. Ayos ano? <laughs> Alright. One down. Ayan, one down. Four more to go. Okay, second cast.
Op, strike. May kontra yung kinuha mo stick. Wala mang kontra. Ay, may kontra. Sige, ayos na yan. Mamaya, mamaya ko ilalagay pag nakahuli pa ulit. Ah, ulam pa ata. Yun, yun, yun. Sayang. Ay. Ay, sus. Di pa nadala. Ay, wala. Donate. <laughs> Di pa nadala. Ay, donate. Donate, guys. Wala, sumabit eh. Siyempre, naka-ultralight lang tayo. Palit muna tayo. Yun, pagkakataon na natin to para mag, ano, magpalit nung uh, isa pang lure. Itong frog. Yun, kulay ano naman, kulay ano ba to? Orange ba to o pink? Basta. Mga limang kas lang. Last one, last one. Palitan natin ng ibang kulay.
Palitan natin ng ibang kulay. Ayaw talaga. Palitan natin ibang kulay. Ito namang ano, kulay. Ang kulay dito, apple green.
Light green?
Basta, yun na yun. Nadonate na tayo ng isa.
Medyo halos kaya si Ate
Sakto.
Wala,
Mas effective yung ano ah.
Ate Le. Babalikan.
Mas effective yung padded tail. Kasi ito nasa ibabaw. Yung padded tail nasa ilalim, ang langoy.
Tapos, tapos lagyan mo ng
Ayaw ah. Ito namang green, green na green. Maulan pa ata. Ha? Sige, sabi nyo eh. Balik tayo sa ano, padded tail. Kaso yung hook na para dito, wala na akong hook. Yung merong ano, sinker. Nadonate na naman ako. Di ko alam kung saan pumatak. Di naman sa tubig eh. Wala na. <laughs> Uh, lagay na ano, yung nalubog na ano, na lure para kitang-kita mismo ng dalag. Makes sense, makes sense. Sablay ah. Frog lure, frog lure. Ah, sama naman ng rig ko. Di sa pulo sa gitna eh. Oh, naulan na. Naka isang dalag naman. Eh, tara, try din natin ito. Tayo umuwi. Yun. Sayang. Ang makadali dito eh. Nice. Oh, ulan pa. Naku, bumuhol pa. Ah, di ako magpakabasa. Wala akong pamalit. Isa lang. Pagbigyan na ako, isa lang. Yun. Oh! Yari! Yari!
Ay! Shit, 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 shit. Shit. Nakuha natin, nakuha natin. Ah. Ay. <laughs> Ay, sorry po, sorry po. <laughs> Na-unhook pa. Yari, nakadalawa na. Nasaan na yun? Ayun. Ayos oh. Kunin ko rin pati yung kapote ko. Tingnan natin kung mas active ang dalag pag gantong naulan. Wala, nasira na natin yung halaman. Mapupuyog pa ata ako nito. Sana kita sa video. Kung mas ano sila, kung mas active sila. Naging sinking yung frog ko. Oh, tuyog tayo nito. Yan, nine two na. Sama.
Eh, strike. Oops, strike. Ay, sus. Kinuo, yan na nga ba sinasabi ko? Ay, nako. Ayun. Bali, nakadalawa ako. Dalawang dalag na yanuhan yung size. So, ibibigay ko to sa tiyuhin ko yung may-ari ng ano na to. Itong palaisdaan na to. So, bahala na siya <laughs> magluto. Pulutanin nila. So, yun. Hanggang dito na lang guys. So, Sa Alabat pala, hindi na kami natuloy kasi may padating na bagyo, si Ramil. So para safe kami, uh, hindi na kami makikipag uh, ano, uh, sapalaran. Baka doon pa kami abutin ng bagyo. Baka makancel din ang ano, ang uh, ang biyahe ng mga uh, ang tawag doon? Ferry boat, ferry boat ba 'yun? So hindi na lang kami tutuloy. Pero ang plano namin ni ni Paulo, ni Pado, ni Master Pado ay punta kami ng Padre Burgos. So mas okay doon. Mas uh, ka, pwedeng lakarin. So mas ano, mas safe. So hanggang dito na lang guys. See you sa next video natin. Fish on!